Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. So yun, long time no vlog ulit, ano. Nagkaroon na naman tayo ng konting oras para makapagbahagi ng konting kaalaman patungkol sa ating mga motor, lalong lalo na dito sa contact point or platino. So maraming nagre-request sa atin kung ano nga ba yung or kung paano nga ba yung wiring diagram ng isang contact point or platino. So ano nga ba yung contact point or platino? So itong contact point, pag sinabing contact point guys, ito yung sinaunang stator, no, or makalumang stator. So napakalaki ng pagkakaiba nito kumpara sa mga makabagong stator natin ngayon, no? Lalong-lalo na sa function at sa pagdidistribute ng kuryente at syempre sa wiring diagram. Pero sa panahon natin ngayon, makakakita pa rin naman tayo ng mga contact points, no? Lalong-lalo na sa mga two-stroke, sa mga TMX, o ayun, at sa iba pang mga motor. So bali hindi ko na patatagalin pa, no? Umpisa na natin yung ating tutorial. Again, so dito tayo muna mag-uumpisa sa contact point, no, or sa stator natin. So sa ating contact point or sa stator, meron lang tayong dalawang coil dyan. Isang primary at saka isang light coil. So dalawa lang yan guys, hindi katulad nung nakasanayan nating stator, which is napakaraming coil. Again, kapag sinabing contact point or platino, ito yung makaluma or manually. Manually siya gumagana, which is ay nagko-contact siya. So ibig sabihin, dito pa lang sa loob nito, meron siyang, ayun nga, contact point. So nagko-contact dito sa loob para mag-supply or mag-send ng kuryente sa mga components natin at para mapaandar yung ating motor. Pero hindi natin siya i-explain ngayon. Siguro gawa natin siya ng separate video. Bali, yung ituturo lang natin ngayon is yung mismong wiring diagram. So sa contact point na stator or platino, meron niyang 4 wires. Again, tulad nga ng sinabi ko guys, no, napakalaking pagkakaiba ng contact point or platino sa mga nakasanayan nating motor ngayon, which is may CDI yung mga motor na ngayon, no? Halos may mga CDI na or talagang may mga CDI na, hindi katulad no tong contact point ay wala. Ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, dahil makaluma or sinaunang stator. Again, so sa stator natin or sa contact point, meron tayong 4 wires, isang white, isang yellow. Dito nga pala sa color coding ng ating diagram ngayon na ginamit ko guys, ano, medyo meron siyang pagkakaiba dahil nga, ayun, tulad nga ng sinabi ko sa mga nakaraang vlog, yung mga brand ng motor natin is napakarami. So kapag napunta natin sa mga brand, nag-iiba na yung color coding ng mga wires natin. Pero nandito pa rin naman yung mga main color. So meron tayong white, Meron tayong yellow, meron tayong black na may red, at syempre kulay black. So dito sa black, pwedeng magkaiba to, no? Okay, so explain muna natin. So dito guys, tulad ng naituturo ko, so meron tayong primary coil dyan, which is siya yung nagsusupply ng main source papuntang sa ating ignition coil, papunta sa ignition coil. Kasi guys, sa mga nakaraang vlog natin, yung red at saka black, papunta muna yan sa CDI. Then kapag gagaling niya sa CDI, lalabas yan, pupunta na yan sa ating ignition coil. So dahil contact point siya, wala na siyang CDI, wala na siyang dadaanan na CDI, no? So rakta na siya sa ignition coil. So paano nangyari yun? Kasi guys, dahil dito nga sa ating contact point. Kapag yung ating contact nagdikit, siya yung magsusupply ng napakalakas na kuryente dito sa ating ignition coil. Okay? So isang wire lang, aandar na yung ating motor, no? Yan, so tulad nga sinabi ko, napakalaking pagkakaiba ng contact point sa mga CDI or contact point or platino. So para mag supply yun, ayun, kailangan niya mag-contact. Then dito naman sa ating contact point, meron tayong condenser na tinatawag. So kumbaga, itong condenser na to, siya yung nagsisilbing capacitor ng ating motor, no? Siya yung nagsisilbing capacitor. Kumbaga, ang trabaho nitong condenser na to, minamanage niya yung kuryente bago niya isupply papunta dito sa ating ignition coil. At syempre, para mag-spark yung ating spark plug. So, ganun lang yung function ng ating contact points. Dito naman sa yellow at saka sa white wire, madalas ko itong na-tutorial, no? Ito yung ating light coil. So, yung ating yellow, pupunta yan dito sa ating regulator rectifier. Siyempre, ganun din yung white, pupunta yan dito sa ating regulator rectifier. So, dito guys, tulad lang din siya ng typical na motor, ano? Meron din siyang rectifier, siyempre, battery. At siyempre, susian. So, ang pagkakaiba lang talaga ng contact point or platino is dito. Which is, mapapaandar mo siya gamit lang itong wire na to. So, kapag ka itong primary wire na to, or primary coil, dinikit mo doon, aandar na yung iyong motor. Basta nagpa-function yung iyong buong stator. And then, next, dito naman tayo, no? Sa ating regulator rectifier. Yan, tulad ng mga na-tutorial ko, yung regulator rectifier natin, meron yan 4 wires at meron din yang 5 wires. So yung ginawa ko ay 5 wires, kung makikita nyo. Isang white na galing sa stator, isang yellow na galing sa stator, Then red, yung red natin pupunta yan sa battery, which is siya yung nagcha-charge ng ating battery. Sa contact point nga pala guys, yung charging na naibibigay nitong ating stator na to is 6 volts lang. No, hindi siya 12 volts. Yung iba kino-convert to or pino-full wave to para maging 12 volts yung buga. Dahil nga isa lang yung coil niya. Isa sa light coil at saka isa sa primary coil. No, which is ito yung nagpapaandar, yung primary at saka yung light coil. Siya naman yung pupunta sa ating light at saka sa charging. So ganun lang kasimple. Then dito naman tayo sa black. Again, na-explain ko na yung white. So yung white pupunta yan sa regulator rectifier or galing yan sa stator. Then yung yellow galing yan sa stator. Yung red naman, pag pumasok na yung kuryente doon, lalabas na or i-manage na ng ating regulator rectifier, lalabas yan dito sa red wire. Siya naman yung pupunta sa battery, sa positive ng battery para ma-charge yung ating battery. Then dito naman sa black, ito yung ating accessory wire. So itong black na to, pupunta lang to sa susian. Yan, sa susian. Then syempre green, ground. Then dito nga pala sa ating ignition coil, sa mga nagtatanong dyan, bakit isa lang yung wire? So kapag ka nakakita kayo ng ganito, or naka-fix na yung inyong ignition coil sa chassis, ibig sabihin naka-ground na siya nun, automatic. Then dito naman guys, balik tayo dito. Para mapatay naman pala natin yung ating motor, tulad nga ng sinabi ko, wala na siyang CDI, no, which is nangangailangan siya ng kill switch. Yung pinaka main kill switch natin is nanggaling dito pa rin sa ating susian. Again, sa susian natin, 4 wires yung ginamit, isang green ground, red, live source from battery, dumaan yan sa fuse. Ayun. So kapag tinurn on mo yung ating susian or nag-ignition on ka, lilipat lang yung current from battery to accessory wire, which is masusuplayan din tong ating regulator rectifier para hindi siya mamonde. Then dito nga, ito na nga yung wire na to, yung black na may white. Siya yung main kill switch ng ating motor para mapatay natin yung ating motor. Ayun, so ganun lang kasimple guys. Then itong white na black wire na to, ayan yung wire ng ating condenser, no? Tulad nga sinabi ko, siya yung taga-manage or siya yung pinaka main capacitor ng ating motor or ng ating stator para pantay-pantay or maganda or minamanage niya yung buga ng ating primary coil papunta dito sa ating ignition coil. So ganun lang kasimple guys. Again, dito sa ating contact point or platino na stator or anumang motor yan, basta pag sinabing contact point or platino. So ganito yung kanyang stator, isang primary coil at saka isang light coil. Sa primary coil, meron tayong kulay red na may black. Pupunta yan dito sa may ignition coil. Rekta na yung ignition coil, hindi na yan dadaan sa CDI kasi nga yung platino or contact point wala ng CDI. Then yung ating condenser, tulad nga ng sinabi ko, taga-manage, papunta dito sa ating ignition coil para maganda or malinis yung buga. Then sa yellow at saka sa white, charging papuntang regulator rectifier. So kapag ka pumasok na yung current sa regulator rectifier, i-manage na ng ating regulator rectifier, ilalabas niya yan dito sa kulay red, papunta sa ating battery, which is siya yung nagcha-charge. Ngayon dito guys, kapag itong stator nyo or yung inyong contact point ay hindi naka full wave, ibig sabihin yung inyong stator ay 6 volts lang. 6 volts lang yan. 6 volts lang yung nako-convert niyang kuryente papunta sa battery. Ngayon, kapag ka pinull wave nyo or kinonvert nyo, syempre lalakas niya yung kuryente niyan, doon pa lang siya magiging 12 volts. Which is, ayun, kailangan nyo na ng 12 volts na battery. Again, yung contact point or platino ng motor, katulad lang din yan ng mga motor, meron niyang flasher, meron niyang busina, meron niyang brake light, which is nangangailangan ng source na galing sa battery. At saka, dumaan dito sa susian. Okay, so bali hanggang dito na lang siguro guys, no? At meron pa nga pala tayong mga motor na 2-in-1 ignition coil, no? So which is meron na siyang CDI at saka ignition coil. So ayun, kadalasan nakikita yung mga yun sa 2-stroke, ano? Pero gagawin natin ng separate tutorial yon sa mga susunod na araw. Yan, so bali hanggang dito na lang, no? Sana may natutunan kayo at kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.